Kawawa naman kung pababayaan ka.
Dati na kinapipot yung bunso.
Maganda yun, dadali dalawa. Ayos din eh. Yung sasabing, hindi lang pang inuman, pambalutan.
Pambalutan din.
Kahit ako ay kulong kang maghapon, wala kang laban.
Ay, di ganun si Eman.
Ay, nakakalabas na kayo siya.
Ay, ma'am na.
Pahingi nga akong container eh.
At ngayon ay mga
Mahirap yung puro tingin lang, hindi.
Ano yung porsyon na alam noon. Lagi yung pumunta na sabi,
Yan, ang totoong suman, manyaman.
Naroon daw hinuli pa nila yung manok na papatayin.
Sa
Pagsadal anak mo.
Ibaba.
Ay, talaga ikaw ay
Mas laki na daling doon.
Sabi, bakit umuwi ka na? Ay, hindi, yung pala na hindi ka pa nakain. Ay, wala pa nga.
Kami pa ang nanghuli ng manok.
Naku naman.
Payat
Kailan pa nga naman iyaw. Bago pa nahuli
Ay, magaling pa yung mamunsyunan kaysa sa kanyang ina.
Teka, si Tutay, huwag mong pakayatin kung saan saan na. Nasa kas Tutay? Nasa Tutay? Baka mauntog.
Ay, talagang marites.
Diyan ka muna. Habang
Ay, ibig sabihin yung nagyayakag ng pauwi.
kainitan eh, tanghali tapat.
Bago may ako utang ng
Naku naman.
Kaya sa kanyang hindi mo natawag sa napakit yung mga nanonood.
Ayun nga.
Ang sabi ko na
At ang paborito ng isip ko nga. Yung asawa ni Sabay, si Simple.
Isa mo isang tawag daw eh. Balik mo. Sasama sa lipa eh, aba. Ay, talagang. Kahit pigilan ng kanyang ina.
Rolyo mo lang ng konti.
Di ba si Jessa, sabi Ate Jessa, Ate Jessa. Sabi ni si anak ko rin na maestra. Hindi ganyan tawag, maestra na ngayon ng Ate Jessa.
Kanina yung mumari ka na.
Ma'am, ganyan tawag niya, ma'am. Minsan dahil napunta si Emma, tinatanong ko, uuwi na siya.
Ma'am, saan ka nagtuturo si Jessa?
Ang balak ko lang
Sa bago po.
Ah, ayun, magaling.
Malapit.
Okay, so hatidan mo na. Kung ka.
Anak ni Chong yan.
Kung saan ano na naman si Chong, lahat naman tapos na.
Niya, sabi ko po sila mama magkakaisip ko. Kala mo kung hindi pa. Kasi Jessa nung nakapasok ako sa gasto. Sabi ko mag-master ako,
Nakaalis na ba yung kanyang anak?
Oo.
Kailan?
Nung, ito lang, nung Yan yung maswerte nga ng pag-alis eh. Nag-apply doon sa kabila, naghanap. At sabi doon sa kabilang opisina, ay September pang alis, makakaalis. Ang ginawa siya, nag-apply sa iba. Nako, nakapirma na doon ang kontrata, sabay tawag ng isang kanyang pinagalingan.
Sa isang grupo, hindi nawalan yung bangkero, no?
Sa Teo, ay nakapirma na doon sa kabila.
Sa isang grupo, hindi nawalan bangkero, no?
Ay sabi,
Lagi may bangka.
Oh, lagi may bangka.
pagtanong na daw matigas-tigas ang isip ko at mahirap. Sabi, ay ma'am, may ako ay nakapirma na ho din ng kontrata, paano ko? Oh, pwede ka pagbalik ko, dyan ako pupunta ulit sa inyo. Wow, pagbaba mo ulit, dito ka na ulit bumalik.
Sa dati.
Sa dati babalik. Magaling pala may ayos pagka wala ka record.
Pag maganda ang record.
Ay, malaki pa rin naman ang sweldo doon sa kabila. Ay sa kanyang in-applyan.
Kaya naman naayos yung iba pa.
Pala nire-ready na kay Rodi, oh.
Pero sana kaya maganda, ay kung tinatuloy agad yung pagkakay, nagka-problema kanyang ano, medical, mga cholesterol, sa overweight yata.
Magaling siya. Dapat pangalan niya, Boy. Boy galing.
Adi Malaysia sa barko yun nakaalay. Ngayon pala, ay malaki, maganda.
Hindi kita malilimutan.
Yun lang kay
Ano na?
Hindi kita malilimutan.
sanang,
<laughs>
Pwede naman kami gamot ko kaya.
ay,
Yung pido
ang maganda doon sa opisina niyon dati, itanker na sasakyan niya.
Tama yung sa akin, kawawa yan. Sa silalim.
Yun. Hindi, clopidogrel.
<laughs>
Maganda, hay, maganda sana tanker ang sasakyan niya. Ay di, hindi siya doon napasakay.
Sabi ko sa dalawang are, sa isang grupo, hindi nawala ng bangkero yung kwentuhan na mo yun.
Ano ba yun? Hindi man pangko, yung
Itong ako, asawa ni ko, ba't hindi mapaalay?
Sanay-sanay ka, Pops, ah.
Oo, mukha sanay eh.
Ngayon nga lang ako nagbalik na rin.
Tawag yung kargo
Ah, si May, ano kang apply noon?
Paturo lang kay Arvin.
Ba't hindi mapaalis eh?
Totoy, huwag malikot Totoy ha, Jeka!
Nakakatawa kayong dalawa eh. Lagi kayo magka-jamming sa alak eh na.
Jeka!
Oo, <laughs> nakadayo na naman. Kadayo na naman yun eh.
Siguro yung tera natin, malamang ubos na din yung dalawa.
Tagal na din eh.
Totoy!
Lipat sa Pasig.
Nakasa, aba, nagpadalaway ko na eh.
Ang kilili kay Carlong ano, inarasaw.
May, isa't kalahati siguro na.
Ginagaling nga si Lily. Dumatay no, hindi nga pag-apply, may apply ni Carlo.
Isang kwatro kalahati.
Sabi ko mag-apply.
Isa't kalahati kayong dalawa?
Oo.
Bay, magaling din kayong dalawa.
Oh, nung pa kay
Ay, matagal na istoryahan eh.
Hindi, yung mga pag-inom eh, huwag lang bigla. Hindi kagad basta-basta malalasing eh.
Yeah.
Kaya minsan ayoko nang ikot yung kanya-kanya dapat para nasa iyo kung gusto mong
Ay, mababa sa presyo, kaya sabi ko
Ah, tama.
malasing. Ha?
Mas maganda naman yan, no?
Hmm.
baka yung maganda may
Gusto mong patagalin kung gusto mo eh.
Hindi, tsaka ako ikuan. Hindi na ako sanay ng yung iisang tubig.
na sabi ko kay Carlo, pwede man bumalik pero sa kanyang hindi tinanggap.
Pag iisang tubig yung cheeser, hindi na ako nasanay.
Pwede, wala man sa
Gusto ko talaga yung may ano, yung ibang tubig.
Sa dati ulit.
Lalo pa yung may bisitang iba, may dating, may nakasalay.
Kaya maganda may kanya-kanya baso na.
Kanya-kanya baso.
Maski plastic yan, oh.
Kaya kadalasan, lalo pa kayong may okasyon, binibili na ako yung maliit na plastic.
Oo.
Di kan tigi-tigi siya. Di nasa iyo pag ikinalasay, kasalanan mo. <laughs>
Kailan pa naman nakapadami ang inumin pag ayaw mo itagay.
Oo, oh, mapipilitan ko na eh.
Oo, mapipilitan mo itaas.
Eh, pagka madaming ganyan, ang ginagawa nila, dalawang baso, gumugulong, pero parehong umikot yun, magkasunod. Ay, di ba pag ikaw eh, mabagal-bagal, abutan ka isang baso.
Mabagal-bagal.
Dahil ang magulang
Mas magaling may kanya-kanya.
Ay, dito pa naman sa ating kwan, yung halimbawa, pag inom, kakalabitin ka, o ikaw naman.
Oo.
Yun ang style sa atin. Seryoso, seryoso eh, mama yun oh, si Lalay. Mukha ganyan, taga Salansa, no? Magaling siya.
Hindi, malambot yan, mahirap yan. Pasensya ka na. Marami naman dahon.
Ah, kumbaga parang yun ang pinaka-foreman, ano? Tama, tama. Parang pinaka-foreman.
Pagbalutan niya ang malambot eh.
Ay, ang suma, pangit.
Pag naluto, lulubot ang dahon.
Saka maglanto tayo. Lanto tayo ang suman.
Ay, pag
Ay, dani ako ng dahon yung 27.
Wala kang galakad ng 27.
Wala.
Kung gusto, Kung gusto pipikatin doon, kung gusto may dyan mo na ako salubungin sa...
Saan ka pipikatin?
Ay, sabi na Kuya Elmer, na kontra. Mabigat nga daw yun.
Aruta.
Ano, bigat.
Mabigat ang pag-aakyat sa...
Bubuhat ka pa. Hindi man nagbubuhat ang driver ng jeep.
Bababae din.
Ay,
Kasi pipikapin na natin, malapit naman sa natin nila.
Saan parte doon? Sa palengke?
Kita mo gano'n.
Saan daw, saan daw?
Makalabas ng palengke, yung may kalawakan doon ka, yung bakat yung lupa. Makalabas sa San Antonio.
Yung ginagawa ko
Kami niya. Hindi ko naman kinakailangan.
Malapit na saan doon ninyo?
Ano bang oras?
Kaya kaya ng tricycle.
Oras, naroon yun.
Ay, nilagay yun sa kanila na.
Oo, malapit naman ba?
Kaya kaya ng tricycle.
Kaya tatanong ko sa iyo kung wala kang lakad at di ba ka.
Wala.
Pick up na.
Pipikapin na natin.
Ay, gawa ng ang driver ng jeep, hindi nagbubuhat.
Maganda nga naman.
Oo.
Hindi naman niya yung bababae para magbuhat.
Hindi, nakakahiya.
Eh, sadya.
At saka ngayon, jeep,
Pagka ako nakakarga, naaaring ang manuno sa akin yun, ang pagkakarga ng bago.
Eh, paano hindi na uso ang konduktor ngayon?
Baka sabihin sa akin, ilang ka na ako kay taon.
Wala nang konduktor.
Nang araw may konduktor pa eh.
Eh, ngayon wala nang konduktor.
Noon nga ako gagaling din magbuhat. Eh, ngayon ay natuto na rin eh. Parang mahirap na.
Bakit tatanong sa akin, ilang ka na ako kay taon?
Yung isang nanay, malamig lamig.
Ang driver ngayon, hindi na ngayon gaya nung una.
Wala rin naman konduktor eh.
Hindi na uso ngayon ang Ay, ayan, ayos ka dyan!
Hindi na.
Ay!
Kaya nga ako nakakakita ng mga
Candelaria, nawala na. Nawala na.
Daw ba nagtinda daw kahit ng kargador?
Yung mahaba.
Namatay na, si Ubit, namatay na. Nakakaasawa na, gumaling ang mga buhay, ano mga kargador doon na. Asawa ni Mami, namatay na rin yun. Marami ng kargador na namatay, pati sa asawa, namatay na rin. Ang dami.
Siguro yung napagod
Si Ariel, bata-bataan din lang nina, ano pangalan daw?
Ang pinakamagaling namin kargador nung una sa Candelaria, yung si Mama, ano yun, Ando, Ando.
Andoy.
Ay nako, eh, kahit sasakang-sakang yun.
Ay, ba't ay sambal din bagoong?
Ayun ay, kami takot na takot at baka dyan, ma'am, dapa.
Ay, bakang na bakang. Bakang bakang, pakita pa kayo.
Tatay, yung nagkakargador ng taga-nataw. Lalaking may sungkit sa tuwalya din yung matanda. Ano, dyan sa bayan.
Kagaritaw. Kagaritaw.
Kagarito, yung mataba. Ah, yung mataba. Si Kagarito, no?
Wala ka pa. Ikaw? Naku pa, namula na sa araw.
Ano hiya yung pagkagayaan?
Inang manyakis eh.
Papasukan ng tubig.
Nakakita babae.
Kailangan nakaganon.
Nagmamanyakis. Bago na sana ako. Ano? Ay, naghihinas kahit ito sa salwang.
Ay, sino ba pinagkakargador mo?
Ay, pagbaba ko na ito na. Ako na nagbaba. Hindi makakain ng nyog. Takbo ka sa akin. Yan ang ate siya, ate siya. So, di may 20.
Sa amin ay palasing-lasing ang kargador. Ay,
Yung mga makakain ng niyog, ninidi. Saka pinagkakain.
ay pag malayo-layo yun ay naku.
Yung isang nabalot na rin.
Palasing-lasing nga, dadating nga, imbis na magkargador, imbis tulog.
Tulog.
Ay, para yatang may kaso, Ate Limari, Ate Roseng.
Bakit?
Ay, inano daw ng kapitan doon eh.
Bakit?
Ay, ewan ko nang kung ano bagang kasalanan, hindi ka may malikot ang
Baka nga, baka.
Ay, ngayon sa bayan, ang kargador lang ay yung kumpare niya ba para may ganyan.
Lagi malasing.
Para yung may something.
Ay, sino kayo Ay, sino yung nakabuntis doon sa nahikap sa bayang Talipatan na yun daw ay
Nagkakargador pa.
Matagal na.
Matagal na.
Wala akong alam.
Hindi kami nakikita napasok na lagi nakabag na ang bait na ang bait.
Ah!
Ay, yun ay hindi kayo nabuntis.
Hindi kay si Pedro kaya naman. Yung may anak na.
Ah, si Kaprido ga.
Ay, pinampon. Hoy. Kinuha yun, inampon niya na. Wala ko sino inampon. Wala, may ka. Nakakasi pa, may karita, may karito ninyong kasama.
Saka may mga, ba't may nagtitinda kayo?
Wala. Nagdi-dispatch doon sa jeep.
Abay, pero yung nakikipag-away.
Sandali. Huli-huli, huli-huli.
Yung pinagsusumanan, malambot. Nga din eh, matigas.
Hoy, kung kayo may padadala dito, inyo padala na, mga nasa London. Masaya dito. O Ariel, eh, padala mo na. Kami naghihintay dito. Nakikita mo ka kami, Ariel? Kumarin eh.
Pag naka-online pa siya.
Ah.
Hindi may trabaho pag ganito sa gabi na. Ang oras ay
Ba't kaliwa kaya ta Ate Norma? Kaliwa ka? Ah, kaliwa. Kaya ganun, inaano mo kaliwa.
Dahil kumakita nasa taas ang mangga.
Ako yan daw? Kaliwa din siya?
Darat may sapa.
Ah, kaliwa din yan?
Inyo ba makaya niya? Baka mapunta ng sapa.
Masasa si Don Lucas, kakapanood.
Ito Don Lucas.
Akala ko na kukumparihin yung kanyang baysan. Ay, hindi pa. Sabi nga, kaya sabi, yung kapitan, ay naririto ka, baka may naririto. Parang pinararamdaman. Pinararamdaman yung baysa, yung kanyang baysa. Naririto ba ang iyong isang ninong? Ako pa rin niya eh. Akala ko niya yun ay hindi pa.
Hindi, patatag ko din.
Si Don Loca.
Ay, pagka nakakonect lang naman, idadalawan.
Saglit lang, isang tulyase. Wala na.
Wala na, kulang pa. Susumanay, Marisa.
Ilan pa magsusumang na.
Yeah. Kayo maggusto ka na Marisa. Nariyan ay mag-ina ni Ate Mila.
Magsusuman pa yata yan.
Sabi bumalik na lang sa ika-20.
Mangangain na ho yan. Mamaya.
Eh, ba't madami yata ang bitbit? Nagdadala eh.
Bumalik na lang sa ika-30 at may susumanin pang isang kaban.
Ari po ay kapatid din ng ating Norma.
Ay, kainit na yung ina ito.
Ari, kilala ko kapatid. Ari po
Ha? Ano na?
Hindi ka pa commander.
Ano na?
Hindi ka pa riya, si Misa.
Ah, dito, tinanghali. Oo.
Wala,
Nasa Lamunga. Oo.
May pauna na ako.
Ay, gawa pa din siya. Isa pa naman nabawas sila.
Yung nagpaanak kay Ime. Ha? Yan, si Este. Titindihan si Bay eh, doon ko na anak.
Ah.
Hindi rin naman nagkuha.
Yun, ano?
Ha? Yung kwan, yung ano tayo, yung tutong, yan, kunin mo na, yan.
Yan na, si Ka Erneng. Roday! Si Ka Erneng.
Nasaan? Dumating na kasi Ka Erneng.
Kasabi ni Roday, si Ka Roday pangalan ko. Eh, maya may Ka Erneng.
Ka Erneng, alis na ka. Ang kilala lang si Ka Erneng.
Ang sabi niya, Erneng nga, Rudy ako. Asa mo na ba mamaya? Ka Erneng. Paborito ko nga si Erneng.
Paborito na ng kuya eh.
Ha? Oo. Pasana likod. Ay, ari ang tolya ako ha sa
Malubay. Maano pa yung pagkamura, malubay.
May alak pa dun sa babaw ng kulong ng aso. Kalahati pa yun.
Hindi ako niya, hindi mo na tinagay ako na.
Kalahati pa yun.
Patingin nga.
Karote, ano ibig sabihin ng kwan? Yung guwang sa gitna. Yun ang pinakating ng tubig.
Oo. Kasi para ang bulak.
Sa gitna. Magaling ka. Dapat pangalan mo, Boy. Boy Galing. May sa gitna, may parang pinakabutas. Oo. Parang pasingawan. Magaling siya. Sabi nga, yung... Ari trabaho nga rin ako yung Rude. Kung iisipin mo, pag hindi matyaga, hindi mo titry. Mo, kung 1,000, di 1,000 mong kasansalansan, ano?
Barako, masarap ang barako. Alam na alam ang hindi maalas ang puso.
Ano, kay tanghali na.
Ayan kang bilin eh. Anong bilay? Alas 10 daw luto ay. Alas 10. Ruday! Carmen! Ruday!
Erneng!
Carmen!
Aray! Ate Mila si Erneng!
Diyos ko po, Rude. <clears throat> Rick Dalmacia. Yan o, yun, ang yung si Rude, oh. Yan. Asawa ni Kati.
Hi! Aray, marami din mamimerienda tayo.
Asawa ni Kati yun.
Bong, mga salang ka!
Ayun.
O, dami dito, baisanan. Si Kati Ray nasaan?
Yun lang, hindi nasagot yan.
Ilang.
Nag-opisina yun.
Ay naman ah.
Siguro yung mapapatawa pa rin pag tinapanood.
O, si Eileen, kumusta? Ariel, napapanood mo ka, kumusta si Eileen? Sino mga bata, kumusta?
Yan magaling sa Atisha.
Alan, kumusta, Julian?
Bangkero.
Lokla.
Nangitim na ay, si Mama.